Ayan. Hindi tayo nagbalik dito sa Daraitan. Medyo masama ang panahon ngayon. Ayan. Medyo malabo yung tubig.
Tubig, tsaka lumaki na.
Meron kasi kami pinangakuan dito isang pamilya na may labindalawang anak. At saka meron din yung mag-ina na katutubo. So yung ating napupuntahan dito mga kalingap. Kahit masama ang panahon, eh, tuloy pa rin yung ating ano, uh, paglingap sa ating mga kababayan. Uh, tawid muna tayo. Kaya bali kuya ko magbablog mamaya doon sa labindalawang ah, labindalawa yung ano, kuya. Ayan, natin na tayo. Ayan, medyo mataas at malabo ang tubig. Konti lang.
Medyo gagapang tayo. Gagapang.
Ah, patay mo na muna. Patay mo na muna.
Kukunan lang natin to. Ayan po.
Ang isang araw, ah, malinaw siya.
Ano po, baha. Baha ngayon po dito sa Daraitan. Baha na.
Tama dito.
Ayan.
Kaya susunod tayo dyan, pagtawid ng ano, isang tricycle tayo susunod.
Sa, sakay po sa bangkang kahoy na dalawa, yun na rin ang kapit. Oo.
Ano muna. Ako. Ayan, baha ngayon mga kalingap. Hindi ka lap. Hawakan mo yung preno ha.
Sige.
Ayan, may mga kasabay tayo. Ayan, kuya ko, ayan. Siya yung magbablog dun sa ano, sa may labindalawang anak.
Apat na ano, lagyan mo
Malakas yung tubig mga kalingap. Nalalabi muna yung bangka kasi hindi pwedeng salubungin, matatangay. Pag malapit na ron sa tawiran, tsaka ito no, liliko. Yun yung technique ng mga bangkero. Pagka ganyang malakas ang ano, ang tubig.
Andito yung pinakabahay ni Willie.
Diyan, sarap yata si Will.
Pero saan yung bahay ni Willie dito?
Ayun. Ayan.
Yung mga kasama niyo, Willie.
Ayan mga kaibigan. Masama ang panahon ngayon. Ayan o. Kulay ano. Kulay uh, suka yung ano, yung tubig ngayon. Hindi tayo nagbalik dito sa Daraitan dahil meron tayo napangakuan dito na dalawang pamilya. Yung isa ano, uh, labindalawang anak. At yung isa yung magnanay na katutubo. Uh, siya yung ating babalikan dito mga kalingap. Kahit medyo masama panahon at hapon na, uh, tumuloy tayo dahil tayo nangako. Mahirap naman tayo na masira sa ating pangako. Ayan, kita yung mga ano, yung bundok. Bumababa yung ano, yung pag. Dahil nga sa ano, medyo masama ang panahon.
Pero nung araw, iba dito, umabot na sa bahay na yan.
Ating mga kasabay. Ayan, mga bangkero. Ayan. May kasabay din tayo isang single na motor. Ayan. Ganun ka galing ating mga bangkero.
Nakakuha na. Favorite Filipino.
Ayan ito, marami tayong kasabay.
Nakatayo na po ba? Wala, ito.
Ayan. Kaway-kaway.
Favorite Filipino. Ano tuloy?
Nawala isa. Hindi po sa likod. Ayan.
Tayo na rito na ano.
Sabay natin. Bali ano po kami. Ah, walo. Walo yung sakay. Iba pa po yung tricycle tsaka yung single na motor. Ayan. Tawid na tayo.
Yan, narito na kami, nakatawid na kami.
Hindi masyado. Ayun, ano yan ha. Yung sa yung oras na.
Yan.
Ano mo pa.
Ayan na, baba na aming motor.
Kaya mo na muna. Patay. Dito mo tatamaan.
Sige na. O ayan, ganyan po dito. Kailangan sasampa mo yung gulong. Up.
Up, up, mahulog. Kamadis, makatamaan tayo dyan. Again.
O, yung isa, yung isa.
O, konti na eh.
Bagsak lang ang temporaring tulay.
Ikaw, kaya mo.
O, abante, abante.
Ano na?
Abante ka, abante ka.
Hawak mo yan, baka dumulas.
Abante ka. O. Up, baba.
Pre, preno, baka makain sa tao.
Up. God bless you mo. Tulak mo na yan. Tulak mo, patulak mo. Tulak mo sa kabila. Ano mo tulak?
Oh, ah, ah, ah,
Oh, tulak. Oh, God bless you.
ano na, time na. Ayan mga kalingap. Medyo kailangan natin ng ano. Medyo mabilis kasi ano na, five o'clock na. Tapos lalakad pa tayo ng mga thirty minutes. Dito sa ating dinaanan. Eh, magbablog pa yung kuya ko mamaya doon sa ano. May labindalawang anak. At tayo naman magbablog doon sa ano. Sa lola ni ano, yung Leo. Kung natatandaan nyo, yung isang pamilya nga dinala natin sa Kabayanan ng Tanay. Natin sa Sebmore, sa Jollibee. Yan, doon sa lugar rin tayo pupunta. Kaya kailangan ano, uh, makarating kami at abutin pa namin yung liwanag po ba. Diyan muna kayo. At mamaya na pag nandun ulit tayo, nandun na kami.
Ah, ganito ka dadaan.
Ayan, mga kalingap.
May dinandaan pa para bumara siya. May dadaanan ulit.
Andito na tayo sa ano, malapit tayo sa ano.
Hindi ko pa po ito na gagrass cutter ay itong daan papunta rin.
Malapit na tayo sa lugar ni ano. At yan po yung mga ulap po. Hindi na natin makita yung bundok.
Maliit pa po ba kuya yung ilog?
Malaki na.
Pinapaturay nga yung ano, tricycle. May paturay yan bago makatawid. Ayan po, sa paanan ng bundok po ng summit, yung pong lola ni, ano, ni Leo. Siya po yung isa sa ating uh, pinangakuan na babalikan. Eh, kahit po masama ang panahon, tayo po yung nagtuloy. Tutuusin po ano na ngayon. Mahigit na po five. At kailangan ano, makalabas kami dito dahil meron pa po kami isang iba-vlog doon. Yung balik kuya ko na magbablog na mamaya. May labing dalawang anak. Uh, inuna namin dito. Kasi dito sa baba meron naman doon ano, uh, kuryente. Uh, dito muna po tayo doon sa ano, sa magnanay na katutubo. Ayan. Sabi ko natin may mga aso na ang kumakahol. Uh, mamaya ulit po pag nandun na tayo sa bahay nila. Ayan mga kalingap, nandito na tayo. Ayan, sinamahan tayo ni Leo doon sa lola niya. Magandang hapon, nanay! Magandang hapon po! Magandang hapon! Nagsasaing kayo?
Ha?
Nagsasaing ba kayo?
Meron pa.
Nagsasaing ba kayo? Nagsasaing?
Nasa, hindi, nil, gulay.
Ah, gulay, ulam.
Na puso.
Hmm. Ano pong ano, luto yan? May gata?
Bulang, bulang lang ng, ah, bulang lang iniwawa yung kalamansi.
Mas wala ba yun? Nag-iisa lang po kayo rito ngayon?
Ha?
Nasaan po yung anak nyo?
Ha?
Nasaan anak nyo?
Ano nga kalamansi?
Ah, nanguha ng kalamansi.
Iwawa yun.
Hmm. Kayo lang po bang dalawa magkasama rito?
Ha?
Ha?
Bahay ko to.
Kayong dalawa lang po magkasama?
Wala, dadalo kami.
Hmm. Bali po yung anak nyo binata, siya naghanap buhay. Para sa inyo pagkain, tama po ba? Nay, ano pangalan mo?
Ah.
Ano po pangalan mo?
Iglesia.
Gliceria.
Iglesia Libranda.
Mababasa ka na eh. Mababasa ka. Nay, ilang taon ka na, Nay?
Ha?
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na po?
Hindi ko alam, hindi ko tandaan.
Ah, hindi niya alam. Kailan po dalawa dyan? Ayan, ni Nanay, Nanay Gliceria, ayan. Nagluluto si Nanay Gliceria, inabutan natin ng puso ng saging.
Hindi, na nasa katawan ako.
Bali po yung anak nito, sangayon po sa pamangkin, tsaka sa uh, hipag, ano raw, special daw yung anak ni nanay. Pero siya naghanap buhay para kay nanay. Kaya binalikan po natin ito mga kalingap. Kaya lang wala dito po yung anak na binata. Pero may anak naman po ito dito sa malapit din sa kanila. Nay, anong inaasahan mo sa iyong ano, pang-araw-araw?
Ha?
Panggastos, saan ang gagaling?
Anak niya, yun na ba yan? Ayan.
Na. Okay na, hawakan ko yan.
Yo, sakit tayo ko.
Anong pangalan niya?
Ready po.
Siya ba yun?
Si Brother Freddy.
Magandang hapon.
Oo.
Pwede.
Brother Freddy.
Saan galing?
Kumusta?
Lakay.
Ah, kalamansi.
Pagkapulo, malmalabas di bawat mga di ba pakla?
Masarap yan. Lagyan ng asukal ng konti.
Halika, kwentuhan tayo.
Mm, ako na, ako na. Hawakan ko.
Ano dumagalaw? Oh.
Mm, ako na.
Kwentuhan na kayo kayo.
Nay, ano pong inaasahan mo dito?
Hmm. Ha?
Saan po kayo kumukuha ng pambili ng pagkain?
Sabi niya, ayan, mga pinaka, mga kalakin, maghalo na ba nito tayo ni? Ko na limang kilo.
Saan nagtatrabaho yung anak nyo?
Oo, nagtatrabaho.
Bali, kayo lang pong dalawa nakatira dito sa bahay nyo.
Yan po ang bahay ni
Oo, dito.
Ang dalawa lang.
Beloved Kalingap.
Sabi na si Wawa,
Ready?
Ah, ano
Oh.
si Wawa yung nagtrabaho.
po yan?
Ilang, ilang taon ka na?
Ah.
Ilang, ta- ilang taon ka na?
Ano?
Walo.
Oh.
Ah, twenty.
Ilang taon siya?
twenty eighteen.
Ilan?
Ako, six.
Six. Bakit tisoy ka?
eighteen na siya, eighteen.
Tisoy!
Naku, siya ibig sabihin nun.
Mm.
Mahirap po kausap si nanay mga kalingap kasi ano, ay, si nanay.
O kasi po, mahina na rin po ang tainga ni nanay.
Kaya po ating binalikan talaga ito dahil nga sa si nanay,
Ating uh, beloved nanay dito po sa Daraitan. Kaya po yung aming binalikan.
ano, ah, mahina ang pandinig, tapos anak po niya, ano, special po ito, special.
Gawa ng kailangan na kailangan po talaga niya yung ano.
Kaya po, siya po isa sa napusuan natin na balikan.
Deserve po niya mga tulong po ninyo, mga beloved of Christ.
Kanya mga kalingap, umulan na po at medyo gabi na.
Umuulan po talaga, grabe.
Pero nandito pa rin tayo para sa paglingap sa ating mga kababayan na nangangailangan.
Amen. Amen.
Katulad ni nanay, ano, nanay ano kamo, nalimutan ko na.
Serya po.
Ha?
Serya.
Serya.
Ah, Nanay Teria, Sister Teria.
Nanay Serya, yan. Nabuti natin nagluluto siya, sabi niya, ano, puso ng saging.
Oh, masarap yun, gataan mo.
Pwede, anong gagawin dyan sa saging? Sa dahon sa, dahon saging, sorry.
Ayan, maganda yan.
Sa puso ng saging.
Yan po ang mic na dapat. Ilagay sa tainga ni nanay.
Ha?
Bagong invention po sa Pilipinas.
Kalamansi lang.
Wala po ito sa Amerika.
Oh, tama daw. Nay, huwag mo nang luto yan.
O ayan, gamitin mo yung invention ng Philippines.
Tubig na ka na ka na.
Sige na. Uh, made in Philippines.
Ah.
Mic.
Mamaya ka na yan, mamaya ka na yan.
Pwede, anong gagawin mo dyan? Pwede.
Wala.
Anong gagawin mo dyan?
Wala.
Huwag mo muna lagyan.
Ay.
Laga lang yan.
Oo.
Puso saging. Lagyan natin sardinas.
Ayun.
Ha?
Ayun.
Lagyan natin sardinas.
Oo.
Para may lasa.
Oo.
Ayan.
Lagyan mo ng gata at saka sardinas.
Mga Serya. O, rinig mo na.
Narinig mo na.
Oo. <laughs>
Kaya gamitin mo natin, uh, beloved.
Nanay Serya.
Gamit po si Edward ng improvise ng Philippines.
Nay, wala pa lang lahok yung puso mo.
Edward.
Ha?
Improvise natin mic.
Walang lahok?
Ito Sa mga beloved, yan po yung
Anong sinasabi?
Mahaba kasi, mahaba.
boss.
Mahaba yun.
Yung pumipik, sa tayo na
Ah.
Mahaba siya.
nanay.
Ayan, lagi.
Ah, ulo.
Wala pa lang sahog yung ano, yung puso.
Ha?
At
Hanay!
po ng puso.
Niceria!
Na marinig kasi po.
Wala pa lang sahog yung ano, yung puso ng saging na niluluto mo.
Ito ang ano, air drum ni nanay.
Wala, hindi niya. Hindi na.
Wala, hindi, hindi talaga.
Mga kalingap, di marinig ni Niceria.
Nila ay puso na bubuto, wala puso.
Ano? Ito si Freddy. Madilim eh. Freddy, atras kang konti doon para makita. Hindi rin.
Kaya
Doon ka sa labas.
Hmm. Hindi, mababasa siya.
pala namin.
Dito lang, dito, dito. Banda ron.
Kaya din po kami dito
Ayan. Kailangan pa natin palipat-lipatin mga kaibigan. Ayan, dyan, dyan. Ayan, yung magnanay. Sila po lang magkasama rito sa kubong to.
umuulan.
Nakita naman yun, ayan, madilim.
Umuulan po dito eh.
Ito lang po isang itsura nila. Ayan, mga kaibigan, mga kalingap.
So yung proteksyon ng Panginoon.
Ayan. Parang paano lang siya, pa-triangle. Na.
Bigyan mo na lahat yan. Bakit na ulo ko ay?
Lalayo dito ka muna at nang makapicture lang kami ni...
Ito ari ng
Niceria, lagyan natin sardinas.
sa ating
Eh, alaw kan.
Lawakan natin.
Eh.
puso, paglingap ang pagtulong.
Okay. Ayan, lawakan natin.
Wala sa Panginoon at
Dito kayo eh.
Ayan, ayan, ayan. Okay rin.
pasalamat tayo.
Baba kayo.
Ay, maputik.
Okay rin.
Labas na.
Kila.
Isip ko mabigat.
Paano, Nay?
Ito pang emergency ko ito.
Hmm. Kayo dito ka muna oh.
Tutuloy na kami. Freddy!
Mamaya ka dyan.
Paano?
Lawayo.
Para makita yung beauty mo.
Uwi na kami.
Sabi mo, sabi mo salamat po.
Salamat po.
Nay, tuloy na kami.
Sigaw, sigaw.
Kabila.
Nay, sabi
Bilang bundok. Ayan, yan.
Sige.
Oo, salamat.
oh, sige na, ingat kayo dito, ano? Masama pa naman panahon.
God bless po mga beloved of Christ.
Na, na.
Sumainyo yung Panginoon Kristo.
Baka bagsakan ng nyog itong ano, kubo ni nanay. Yung mga ayan.
Kayo ay laging malakas at masigla.
Madilim na mga kaibigan.
Ano po?
Nay, Freddy, bye-bye.
Bye-bye.
Alis, nanay,
Mga
God
lakad na
beloved of
bless.
sa ulan.
Christ. Thank you po. Thank you.
Salamat.
Sige po, tuloy na po kami. Salamat ano, layo ah, sa pag-assist.
Lakad na kami.
Ayan mga kaibigan.
Hinahanap ko yung ano, lalaki, pandan.
Ah, madilim na, ayan.
Pandan ba yun? Pandan o pandan na.
Oh.
Gamot daw sa ano yun, uric acid.
Ayan yung kuya ko, si Leo, yung ating uh, sinama dong sa kabayanan nakaraan. Na uh, dinala natin yung kanyang buong pamilya. Sinamahan tayo sa lola niya, ayan. Ayan oh. Sinamahan tayo.
Ba bago pa nga yung baboy nila, oh. Iba nung nakaraan ng ano.
Madilim na po.
Kanina lang ang tulog.
Oh, kaya nakita ko, oh, apat na anak, pero yung anak na, samantalang nakaraan eh.
Ito po kuya yung sinama natin.
Oh, wala, wala yung anak ko. <laughs> Ay, dito tayo. <laughs> Pupunta tayo kala yanan niya.
Tatay ko kuya.
Ayan, wala na makita mga kaibigan. Kung hindi mo itataas yung cellphone, yung sinag, pero di sa daan.
Dumadaan ang anak ng banal na Diyos, ng Yesus Kristo. Ang dadaan.
Ayan, wala po. Ayan, so, ayan pinakang baba. Ayan.
Ang anak ng Panginoon Kristo. Madaan kami.
Ito kami, oh.
Praise God, hallelujah.
Yung taas na lang nakikita natin mga kaibigan. Mga kalingap. Meron pa, baka, meron pa kami dito ano, lilingapin isang ano, isang uh, pamilya na may labindalawang magkakapatid.
Atin na tayo magliwanag. Kapag yung pangalan ni Jesucristo. Ay, na kami ilaw. Nasa langit. Hallelujah.
Bali, kuya ko na po yung ano, magbablog doon. Ayan. Hindi na po tayo sa langit, ano. Abante. Sa langit na lang po tayo kumukuha. Kasi hindi na po kita rito sa ano, sa paa.
Umuulan pa naman. Napasubo tayo mga kalingap. Di bale, bahagi ng pagtulong. May gabayan tayo natin Panginoon dito sa aming uh, ginagawa. Nailayo tayo sa ano, sa kapahamakan.
Hallelujah. Woo! Tumugtog din sa wakas.
Ano yung tumunog? O ayan.
Worship ko sa tumugtog. Kaya namin, Panginoon, sa tulong mo. Wala nang problema. Kaya mo
Nandito pa kami sa ano, sa kagubatan.
hindi kami susuko, kasama ka na, Panginoon Kristo. Hallelujah!
Eh magbablog pa kami mga kalingap. Lumalaki pa yung ilog. Mahirap pa naman kanina, nabalaho kami doon sa tubig. Gaano yung mga bato. Ito sa isang lugar. Mayroong ano, kuryente yung bahay. Ayun.
Amen. Glory to God.
Tingnan natin kung makikita natin siya, yung kuya ko.
Oh!
Ba?
Lord.
Abante ka, doon. Lapit ka daw kung makikita ka. Buhay mo tayo yung cellphone mo nang magkaroon ng liwanag.
Ha?
Wala.
May ilaw to eh.
Ayan, wala na makita mga kaibigan. Kung hindi mo itataas yung cellphone, yung sinag, pero di sa daan.
Dumadaan ang anak ng banal na Diyos, na Yesus Kristo. Ang dadaan.
Ayan, wala po. Ayan, so, ayan pinakababa. Ayan.
Ang anak ng Panginoon Kristo. Dadaan kami.
Ito kami, oh.
Praise God. Hallelujah.
Yung taas na lang nakikita natin mga kaibigan. Mga kalingap. Meron pa, baka, meron pa kami dito ano, lilingapin isang ano, isang uh, pamilya na may labindalawang magkakapatid.
Atin na tayo magliwanag. Kapag ang pangalan ni Jesu Kristo. Ay, iba kami ilaw. Wala sa langit. Hallelujah.
Bali, kuya ko na po yung ano, magbablog doon. Ayan. Hindi na po tayo sa langit, ano. Abante. Sa langit na lang po tayo kumukuha. Kasi hindi na po kita rito sa ano, sa paa.
Ay, madulas tayo dudulas din.
Ayan po yung paa, wala. O, balik tayo sa kabilang bahagi, ayan bundok.
Tumara ka na. Ano na ako sige.
Umuulan pa naman. Napasubo tayo mga kalingap. Di bale, bahagi ng pagtulong. May gabayan tayo natin Panginoon dito sa aming uh, ginagawa. Nailayo tayo sa ano, sa kapahamakan.
Hallelujah. Woo! Tumugtog din sa wakas.
Ano yung tumunog? O ayan.
Worship ko sa tumugtog.
Ba.
Ah. Kaya namin, Panginoon, sa tulong mo. Wala nang problema. Kaya mo
Nandito pa kami sa ano, sa kagubatan.
hindi kami susuko, kasama ka na, Panginoon Kristo. Hallelujah!
Eh magbablog pa kami mga kalingap. Lumalaki pa yung ilog. Mahirap pa naman kanina, nabalaho kami doon sa tubig. Gaano yung mga bato. Ito sa isang lugar. Mayroong ano, kuryente yung bahay. Ayun.
Amen. Glory to God.
Tingnan natin kung makikita natin siya, yung kuya ko.
Oh!
Ba?
Hello.
Abante ka, dun. Lapit ka daw kung makikita ka. Buhay mo daw yung cellphone mo nang magkaroon ng liwanag.
Ah!
Wala.
May ilaw to eh.
Ayaw mo buhayin.
Tingnan natin.
Hindi. Ayaw mo.
Ayun na. Oh.
Ay, mga kaibigan, mga kalingap. Ah, gabi na, mag-alas siyete na. Nandito pa rin kami sa Daraitan. Inabot nga kami ng dilim sa aming pagbablog. Ayan, hindi natin makita ngayon, oh, yung ilog. Malabo na siya. Sana makauwi pa rin tayo.
Hmm.
Ayan, may masasalubong tayo sa
Kahit baha.
Pero salamat, mga kaibigan, mga kalingap, sa suporta. Kahit ba, kahit umulan, ayan, nandito tayo para sa paglingap.
Alampasin mo muna yung motor.
Bye-bye. Walang God bless. Tara, tanggal ko na rin. Reset kami. Ayan, sige.
Ayan si Brother Edward Kalinga po. Siya ang nagdadrive. Ang aming service. Hindi.
Baka kailangan itulak to.
Hindi.
Baka baka hindi. Kaya naman daw. Nasa tayo gugulong.
Saan ka naman yan eh.
Kuya, sa tayo gugulong.
Hindi, tanong sa mga ano. Oh, yun na. Bante, yan ka. Ah, ah. Teka, teka. Teka, teka.